Tayong viewers na nagtanong sa atin ano, tungkol dito sa ating dividing network. So ang ating dividing network mga idol ay naka two way ano. So ang gusto ng ating viewers ay gagamitin niya lang yung pang uh, low o sa ating woofer lang, no. Yung tweeter hindi gagamitin. So pwede pwede niya mga idol ano. Uh, ganun pa rin ang connection. Uh, input lang tayo dito sa ating dividing network na nanggagaling sa ating uh, amplifier. Tapos yung output dito, ito lang ang gagamitin natin, yung pang woofer papunta na sa isa nating speaker na Uh, pang low natin ano. Meron akong uh, ginawang video nito na woofer lang ang ginamit natin. So dito pag dumadaan sa ating dividing network ay lumalambot yung ating bass. Uh, pag naka-bypass naman ay uh, medyo may katigasan. Uh, ito yung ating uh, video.
So ganito mga idol, ano, ito yung ating dividing network. So dito sa ating output speaker ng ating amplifier, so isang speaker lang ginamit natin dyan, uh, dahil isa sound check lang naman natin, ano. Ito mga idol, ano, katulad nito, uh, speaker papunta rito sa input ng ating uh, dividing network. So itong ginamit natin yung ating input dito na uh, tinanggalan ko ng uh, speaker terminal, ano, ayan. No, ito ay two way. So mayroon siya ditong woofer at saka mayroon ditong uh, tweeter. So hindi natin gagamitin itong uh, tweeter. So ibig sabihin isa lang ang gagamitin natin dito, itong uh, woofer. So pwedeng pwede ito mga idol, ano. Uh, basta gagamitin lang natin ay sa pang woofer, pero yung tweeter hindi natin gagamitin. So ganun lang idol, yung papunta sa ating speaker, uh, speaker dito natin i-connect, ano, kailangan naka-polarity tayo dito. Ang pula dito sa positive sign, ang, ang itim dito sa uh, negative sign. Ito na mga idol, ano, nakakonect na yung ating uh, speaker dito. So hindi ko na lang to hininang dahil i-sound check lang naman natin, ano. So ibig sabihin dito mga idol, ang connection natin dito, yung input na nanggaling sa ating amplifier, tapos yung output naman dito sa ating dividing network papunta na sa ating. So ito yung speaker na gagamitin ko mga idol, ano. Ayan, D fifteen siya. Ayan. So try natin ngayon mga idol magpatugtog, ano. So ito dumaan na ngayon sa ating dividing network na woofer lang ang ginamit natin dito. Yung tweeter ay walang gamit. So yun mga idol, ano, uh, lumalambot yung ating uh, bass lalo pag dumaan dito sa ating dividing network. So pag hindi naman natin pinadaan dito, uh, medyo may katigasan yung ating uh, bass.